Ito ang maganda sa mga livestream. Lalo na kapag merong importanteng hearing ang Blue Ribbon Committee, eh walang ligtas. Para bang merong third eye o parang all-seeing eye, nakikita ang bawat sulok, nakikita ang mga aksyon, reaksyon, actuations, at doon nabubuking. At doon nabubuklat kung paano tumama ang karma kay Marcoleta. <laughs> Kahapon, ho, kahapon, na magpresenta ng kanyang testigo, si Marcoleta eka e volunteer witness daw. Mm. Ayun, nahalata na may nagko-coach. Nahalata na mas alam pa ni Marcoleta yung sasabihin dahil hindi nabanggit yung paragraph twenty. Anong malay nung nagsasalita kung siyempre tensyonado. Ha? At uh, si Marcoleta ang nakakaalam na may paragraph twenty.
Bago ang bago ibaba ang nasabing basura, ito
Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali.
naputol na.
Ulitin mo yung paragraph twenty.
Hindi ko makita na putol na siya.
Eh wala na nga akong makita dun ayon dun sa kanyang binabasa eh. Mm. Tapos meron pang sumisenyas dun sa likod ni Erwin Tulfo.
Uh, forty-two Forbes na, Your Honor.
Kay, uh, sa, sa bahay mo ni Speaker.
Yes, Your Honor.
Ilang beses kayo nag-deliver na deliver doon? Minsan lang? Ilan?
Uh, ako, ako, in my, during the time, uh, tatlong beses sa akin, pero
Sumisenyas ng ganun. Hindi ho nakakalusot yan dahil parang merong all-seeing eye. Ano po ba ang nilabag o nalabag doon sa pagtitestify ni Orly Regala Guteza? Ito, ayon sa sampung utos, oh, ha? Sa ikasyam na utos, sinasabi, huwag kang magbibigay ng maling patotoo laban sa iyong kapwa. Ikasyam na utos po yan. So ano nangyari? Bumuelta, nakikita sa pamamagitan ng mga video clips na pinapalabas sa Facebook, sa pamamagitan ng panunood ng livestream, mismo kung paano po yan nilabag at kung paano mismo bumuelta agad sa kanila.
Huwag kang magmamadali. Kung ano yung nakasulat, yun ang babasahin mo.
Si Rodante Marcoleta sa mata ng publiko ay isang veteranong kongresista. Matagal na siyang nasa entablado ng politika, kilala sa pagiging palaban at walang takot magsalita. Mula pa noon, nakilala si Marcoleta bilang attack dog. Laging handang sumalakay kung sino ang ituro ng kanyang amo. Ngunit, ang tadhana ng mga attack dog ay tila iisa. Ano ang mga ito? Kapag tapos na ang silbi, iiwan din siya ng amo. Mula sa pagiging kinakatakutan, nagiging katawa-tawa. Mula sa tinuturing na bantay, nagiging rodent o peste. At kahapon, sa mismong Blue Ribbon hearing, isinugal niya muli ang kanyang pangalan. Dala niya ang isang notarized affidavit na dapat siya'y patunay laban sa iba. Ang witness, Orly Regala Guteza, dating Marine at umano'y bodyguard ni Zaldy Co. Ngunit ang dokumentong ito'y peke. Mismong si Attorney Petchie Rose Espera na sinasabing nagnotaryo ng affidavit ay tumindig at nag-deny. Hindi kanya ang pirma, hindi kanya ang selyo, hindi kanya ang dokumento. Sa isang iglap, nabunyag na ang ipinakitang ebidensya ay hindi totoo, kundi isang huwad na patotoo. Isang malinaw na kaso ng bearing false witness. Hindi lang laban sa isang tao, kundi laban sa buong sambayanan. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito'y karma exhibited before our own very eyes. At dito natin nakita ang kakaibang twist ng kapalaran. Ang dati abstract lang na paliwanag natin tungkol sa karmic file ay biglang naging real-time exhibit ng natural law. Ano ang mga ito? Cause and effect. Gumamit siya ng peking ebidensya. Ang immediate effect, mismong notaryo ang nag-deny at siya mismo ang nabuking. Pangalawa, deception, exposure. Ang maskarang inilagay niya sa iba, siya mismo ang natanggalan ng maskara.
Authority, discredit. Ang boses na dati maingay at may bigat, ngayon ay naging hungkag. Walang makinig, walang maniwala. Maging si Henry Alcantara nakatabi mismo ni Orly, natatawa. Pangatlo, karmic pattern confirmation. Ang dating warning ng karmic file number three ay nagiging reality sa harap mismo ng sambayanan. Ano ang mga karmic balik? Una, ginalaw niya, pinakialaman niya ang timbangan ng hustisya. Pero kapag dinaya mo ang bigat ng timbangan, ikaw mismo ang dudurugin ng bigat nito. Ikalawa, ang kasinungalingan ay kalawang sa dila at habang inuulit-ulit, unti-unting kinakain ang kredibilidad. Darating ang oras kahit sumigaw pa siya, wala nang makikinig. Para bang the boy who cried wolf. Ikatlo, mas mabigat ang kasalanan dahil ginawa ito sa loob mismo ng Senado, sa mata ng buong bayan. Hindi lang personal na kasalanan, kundi institutional betrayal. At ikaapat, sa pagtatangkang iligtas ang iba, siya mismo ang naipit sa sariling bitag. Ngayon, ang pangalan ni Marcoleta ay hindi na mahihiwalay sa huwad na patotoo. Isang mantsa na hindi mabubura. Sa ating pagtatapos, ipinapakita po natin kung paano gumanti ang batas ng karma. Mula sa pagiging attack dog, siya ngayon ay isang parang rodent na nahuli sa akto ng sariling kasinungalingan, sariling katusuhan. At sa pagkakataong ito, hindi na teorya o analysis ang ating pinapanood, kundi isang live exhibit kung paano kumikilos ang karma laban sa mga rodent ng kapangyarihan. At sa huli, ano ang tatak na kanyang iniwan sa ating isipan? Si Marcoleta ay hindi tunay na lingkod ng bayan, kundi bantay ng makapangyarihan na tinakasan ng katotohanan.